Hmm, habol sa pakain sa inahin na nagpapadede. Ayan. Day two. Ah, day two po itong ating mga piglet. Ayan. Buka lang natin itong tulugan nila. Dito sila natutulog eh. Ayan. So bukas inject na ako dito ng iron sa kaputol ng buntot. Uh-huh. Good evening sa inyo mga kapigmate. Check din natin baka wala ng tubig yung ating inahin. Puno pa naman.